Bili ako dito ng coffee guys. Yan, try ko yung coffee nila. twenty-five only, fresh sugar and creamer.
Alis na tayo.
Ayan. Dito po yan sa palengke guys.
Ano lagyan mo yan? Oo, nakabike ako eh. Gutom na ako. <laughs> Nalagyan. Plastic wala.
Pa-try ng coffee nyo.
Ang masarap.
<laughs> twenty-five lang.
Punta kami rito isang araw, five thirty sarado.
<laughs> Mainit guys, pero nagkape.
Doon mamaya sukal duman sa may creamer.
<laughs> So okay na to, may coffee, may sugar na yan? May sugar na?
Meron po doon, sir.
Ah, doon na ako.
Kaya magtitimpla ng kape ako.
Ah, ako pala mag ano. Dito tayo.
Anong coffee yan nakasalang sa'yo?
Mountain Province, sir.
Kano isang cup? Try, try nga.
Try natin yung coffee nila. Creamer.
Galing pa ako ng Malinta eh. <laughs>
Tayo na yung maglagay ng creamer kung ano ang gusto natin.
Ah, binablog mo pa tayo. Binablog ba ano ah?
<laughs> Lagay tayo ng brown sugar.
Masarap ka sa muscovado, yung sugar.
Ah, muscovado.
Isa pa, sir, na
Oh, isang
Muscovado yung sugar niya.
muscovado the best dyan.
First time kong tikman yung kanilang coffee.
May muscovado na yan, tsaka yung panalo.
Panalo ang coffee. Dito lang to guys sa Dapitan, sa Suki Market. So, ayan.
Hindi ka. Gusto ko black lang ako eh. Si Missus kasi yun eh.
Ah, black.
Sarap pag tinimpla.
Tingnan natin. Ayaw ko yung sobrang matamis.
Ano flavor to?
Mountain Province, sir.
Mountain Province. Sa ano mas recommend mo eh? Talaga ano, Kalinga.
Oo, sir, okay naman Kalinga, sir. Pero okay din naman yung L, sir.
Hmm, sarap. Dagdagan ko pa ng kunting sugar. Sige, matabang.
Para may ano ano. Okay. Pero para mas masarap yun ah. Kasi sa akin.
Hmm, sarap.
Tatay, nainitan natay na.
Nainitan ako pero nagkape ako.
<laughs>
<laughs> Tinatry ko lang yan. Bango kasi. Ang bango kasi ng kape nila to ha. Dato kape.
Dato.
Dato kape yan guys. Yan lang. Thank you for watching.
Kasi coffee, lalo na.